So, yun na nga mga idol. Bali, ngunya mi na pala idol uh, lulutoon si Boku na nako ami kan sa banggi. Bali, aas mi na ngunyan. Ta maano kami ngunyan, ma-food trip kami pero ang pan ang panara ami ano uh, buko. Kaya yun mga idol, uh, tara, uh, hiling mo ta kung paano askaso ng uh, buko, kung paano ang paglinig. Tapos para mahiling nindo kung anong klaseng luto ang gigibuhon mi sa buko na food trip mi. Kunyan mga idol. <laughs> Oh, ano na pala si ano, si mga nagkakuro ami sa bangging buko. Bali ngunyan mi lulutoon. Yan. Tiga ano lang ni, tig tiguhulwa lang si shell. Pero lilinigan pa man yan, ta, may mga tataranggal pa yan dyan na dahil pwedeng iiba sa pagluto.
Ayun na itong itong itong. Inubos ko inubos na. Abo puta mati on.
Ma, mainit pa.
Saan tigumos? Abo.
Abo ang ginaan. Dali ka. Abo ang ginaan kampanila. Kaya nagabo. Radyo ka man ang pinunta nila.
Diba?
Ini na, tira mo na kang buko. Sili, sili, sili. Ram, na. Eh, papaling ko sendo itong mga kaibahan ko na mga foodtrip, mga idol.
Ay,
Yan, oh. Buri, une, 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 si kaibahan ko sa bangkay pag ilaw. Mm. Oh, buri.
Dito mo kita yung video. Oh, oh,
<laughs> Oh, niya kaibahan ko yan, oh.
ay, takot ko pala sa vlog.
oh, dito ka na.
Mm, buri, mga kaibahan na sa vlog ko, boy.
Coba ako ang bugon.
Mm. <laughs> Uni mas siyempre si, si Cocker, oh, yan ang cocker mo, yan.
Ayan si Tim. Si Master, si Master. Ano kita dito?
Buri ni. Bali, kami lang girari ang iribahan di sa pagkakanta. Marayo si ba.
Sa my birthday.
Ay, si birthday boy.
Birthday boy Mayo. Mm. Ini first time ni makaiba sa vlog, oh. <laughs>
Ta takot magbago. Ayun na.
Mm. Mm.
Sa susunod boy, mahanap grabe kita ng ano. Pag-ilaw lang ko sa ugama.
Mm. <laughs>
Kamot.
Amot.
Kaya kaya.
Day pa.
Diba? Tapos kita, ano?
So yun. Ah, luto na giraray. Ah, naluto man giraray sa samayang adobong buko. Yan. Siyempre hao na. Yan, si Ram.
Ramon.
Oh, si Kairiba ko, ano na, ito na. <laughs> Nagpe-prepare na pala ni maluto sa lamisa. Mm, yan.
Na. Pagkasira.
Pagkasiram. Mm. Kaya, so nagdadaralan dyan, baka pwede lamang maka-sponsor lamang dyan. <laughs>
<laughs> Tingnan na ng buko.
Buko. Hindi nga rin susunod, di.
Grabe na pagtios, puro na buko lang.
<laughs>
Buli, garo ka na, laman yan. Sige sila de.
Gi.
Few moments later.
<laughs> So, yun mga idol.
Nga.
Tara, makakang kita mga idol.
Mm-hmm. Na.
Yung mga matitibay mag ano, mag foodtrip.
Hindi kailangan na sili.
<laughs> Ano boss, ano masabi mo boss sa panira boss?
Pagkadahong.
<laughs> Yeah, aral alalay sa nang kakaan. <laughs> Alalay sa nang. Hindi na kaya. Plastic na. <laughs> Pag mga Ka nag-aargo no. <laughs> Garandig na. <laughs>
Ano ito lang ko? Pag naman kita, bala naman kamo kato. Bagaan mo ni mo. No. No? No? Wala ko.
<laughs> Ano, dan kaya? <laughs> Ano mariniti yan? Ras. <laughs> Riniti yan. G C na naman nagbagi. Di ma, di, di madawag-dawag sa ano? Di madawag ng record. <laughs> Sarap na lang oh, sarap na lang mga boss ang natada. <laughs> So yun mga idol, uh, natapos mangyari kayo mag foodtrip. Uh, masiramon ang panirang buko mga idol.
Ang tapos, buka pa.
Ay, <laughs> so yun na lang natatada, sir naman lang yan oh. Hmm, dikit na lang natatada.
Yes, manila, yes.
So yun, uh, sana ano, so mga nag, makakapada, makakadalang ka na eh, baka ikaw lamang dyan yung magtaon ng dit na ano.
Buko.
<laughs> Dit na buko. <laughs> Ngayon magdire-diretso sa mo yung ano, mukbang. Ay, foodtrip.
Ah.
Yan oh. Maano na lang yan, kakan-kakan na lang yan yung tubo. <laughs> So yun mga idol, uh, salamat sa pagdalan sa pag foodtrip ninyo niya na panirang buko mga idol.